Ayan. Mga lalabs, mga sisi, ayan. Yung tira-tirang manggang pinagkainan ng apo ko. Ayan, kainin natin. Sayang. Akin na lang yung buto. Mas ito po, oh, may kakainin pa. May ano po, kaimito. May nabili akong prutas kanina. Nagsawa na kami sa Indian mango. Sayang, ang tamis. Ang sarap. Ang tamis. Ayan. Ito may isa pa, guys. Sayang naman to kung hindi natin kainin. Kasama kaya to sa kilo. Kung pwede nga lang ba kainin yung balat eh. Kasama din kasi sa kilo yung balat. Tamis. Ayan. Thank you for watching po.